Go, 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 go! Go! Dude, hurry! Hurry! Hurry!
Hello mga kamulti, ngayon ay panibagong kababalaghan na naman at makapigil din ang pangyayari ang muli mong masasaksiyan. Well, kung bago ka pa lang sa channel natin, ay huwag mo na kalimutang mag-subscribe at i-click na notification para lagi kang updated. Well, like mo na rin ang video nito. Kaya kung ready ka na, tara! Ang video ito ay naganap sa isang bahay kung saan naglalaro ng video game ang lalaki. Ayon pa sa kanya ay haunted ang bahay nila. Nagtanong ang may-ari ng bahay, "Why do you keep turning off the T V?"
Why do you keep turning off the T V? Ooh.
Dito na nga ay biglang gumalaw ang upuan ng kusa. Dahil sa mga nasasaksiyan nito ay tinawag na nga niya ang asawa upang ipakita ito.
Hey, hon. Come here. Look.
No, I can't. I can't deal with that energy.
<laughs> I don't think it's just down here. Look.
Makikita na tila ba normal lang ang reaksyon ng asawa nito. Maaaring hindi lang ito ang unang beses na nangyari ito sa kanila.
I don't think it's just down here.
Pero kung hindi ka nakaramdam ng takot, ay panoorin mong maigi ang susunod na mangyayari.
Liking this. Oh, wow. Wait. I swear I can see. Ooh, stop it. I'm not liking that.
Nakita mo ba? Habang pinagmamasdan niya ito sa refleksyon ng T V ay isang dark shadowy figure ang tumayo mula sa rocking chair.
Oh, wait. I swear I can see.
Bigla itong tumayo patungo sa kanya.
I'm not liking that.
Ngunit nang iharap niya ang kamera ay wala na ang dark figure na nasa likod nito.
Something for a while. Time to go.
Ang kakaibang footage na ito ay umani ng samot-saring komento mula sa totoo itong paranormal entity o maaaring trick of the light lamang ayon sa mga skeptic. Magpagayon pa man, gaya ng mga bidyong tulad nito ay wala pa rin konkretong kasagutan sa kung ano ang itim na imaheng nakunan niya sa refleksyon ng T V. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo?
Oh, I'm not liking this. Oh, wow. Wait. I swear I can see. Ooh, stop it.
Ang pamilya ni Ricky ay mahilig sa ghost hunting, kaya naman pumunta sila sa kilalang Evangelical Spiritual Church ng Cicero, Illinois. Di umano ang simbahan ay dating funeral home na talaga namang extremely haunted. Nasa kalagitnaan na ng gabi nang si Ricky at pamilya nito ay nag-iimbestiga sa loob ng simbahan. Nang out of nowhere ay biglang nakadetect ang E M F meter ng bagay na hindi nila nakikita. Ang susunod na mangyayari ay talagang makapanindig balahibo.
Are you afraid?
That is scary. Have you seen it? This one, come here. This one. This is a private office.
He said you can't go in there.
No, I'm saying that it's open because we could.
Yeah, but he said you can't go in there. He said you can't go in there.
Nakita mo ba? Isang babae ang nakatayo sa likuran nila na nakasuot ng puting gown mula sa madilim na loob ng simbahan. Ayon pa kay Ricky ay nakaramdam ng presensya ang anak nitong babae nang lingunin niya ito. Pero wala ni isa sa kanila ang nakakita ng babae. Sa mga oras na yon, nadiskubre lamang nila kung ano ang nakapture nila nang makauwi na sila sa bahay nila. So imposible kayang ang nakapangingilabot na imahe ay isa sa mga pumanaw sa loob ng church funeral home? Ano sa palagay mo, kamulti? Ito ay nag-viral sa Mexico at naipalabas sa isang podcast. Ito ay patungkol sa misteryosong insidente na nakunan ng surveillance camera. Ang kakaibang pangyayaring ito ay gumulat sa mga law enforcement community at paranormal investigators. Well, ito ay na-record ng police officer na nasa lugar dahil sa hindi nito maipaliwanag ang pangyayari at sa takot na rin ay minabuti nitong huwag ipasiwalat ang pagkakakilanlan. Ayon sa video ito ay hindi lang ito nagaganap ng isang beses lamang dahil lagi itong paulit-ulit na nangyayari kada dekada. Dahil sa footage na ito ay hinanap ito ng podcast team sa buong Mexico para matuntun lamang ang bahay. Ayon pa sa babaeng nakatira sa ibaba nito ay nakakarinig siya ng mga ingay ng bata mula sa palapag kahit na wala namang batang namamalagi sa nasabing bahay. Tumawag na rin siya ng mga pulis sa takot na may magnanakaw. Ngunit wala namang nakitang tao o sino man ang pulis sa loob. Ito ang surveillance footage na nagpapakita ng police officer na lumabas sa bahay matapos ang investigation.
Di kalaunan nang wala ng mga officer ay may nakuna ng surveillance camera na gumagalaw sa itaas na bintana ng bahay. Malinaw na malinaw na makikita sa footage ang tatlong bata na nasa loob ng bahay. Tila ba ang isa sa kanila ay may hawak pang manika. Ayon pa rito ay walang naitalang insidente sa bahay na ito na maaaring dahilan ng pagpapakita ng mga batang gumagambala. So ano kaya ito? Ebidensya nga ba talaga ito ng paranormal entities na na-record ng surveillance camera at ng mga taong nasa lugar? Gaya ng ibang footage ay isa ito sa talagang makatotohanang paranormal entity na walang sino man ang nakapagpaliwanag sa kung anong misteryosong bumabalot sa abandoned house na ito. Ngayon ay muli nating panoorin ang YouTube channel na Life of Luxury. Sa episode namang ito ay isang babae ang humingi ng tulong sa kanila. Ayon sa babaeng si Amber ay minana nito ang isa sa bahay na pagmamayari ng tito niya. Pero sa pagtira niya rito ay bigla siyang ginambala ng mga shadow figure, boses at mga bulong na tila ba may nauna nang nakatira rito maliban sa kanya. Hinintay nilang makarating si Amber sa bahay nila upang pag-usapan ito.
Is she opening?
Hi, Amber. Nice to meet you, Parker. Yeah, you can come in. Nice to meet you. So, are you ready to sit down and start talking?
Yeah, talk. Basically, I went inside and I shut the door behind me, and then I started walking up the stairs.
And then what?
Then, as I was walking up the stairs, I got this really uncomfortable feeling. Like my body was stiffening. Like there was something upstairs that I wasn't supposed to see.
And did you make it all the way upstairs?
Well, I tried. I was almost on the second. I just got back to my car and I started crying.
Do you have any idea what
Matapos nilang malaman ang buong detalye ay nagmaneho na nga sila papunta sa nasabing bahay upang magpalipas ng gabi at maimbestigahan na rin ito.
In this house? Let's put a camera in the hallway here.
Okay, that's good. We're gonna go down to the basement, put a camera in there. Oh, this place is creepy. All right, well, let's put the camera right here. That's good, let's go.
Matapos nilang iset up ang kamera sa paligid ng bahay ay natulog na nga sila. Habang maimbing silang natutulog ay biglang may nakuna ng kamera na naglalakad sa hallway. Wala silang kaalam-alam sa mga nangyayari. Habang maimbing silang natutulog ay biglang may nakuna ng kamera na naglalakad sa hallway. Naglalakad ang nilalang sa loob ng bahay ngunit wala naman itong kakaibang ginawa maliban sa tila ba kumakanta ito. Nang magising na nga sila kinabukasan ay chinek nila ang na-record ng kamera.
Wait, dude, what's that?
Oh my god.
What is that person doing?
Okay, uh, Chester, how about we go upstairs and try to see what's going on in that area?
Dito ay labis silang kinabahan dahil sa pagtataka kung saan nagmula ito.
Dude, where did this girl come from?
Dude, all the windows in here are locked. There's nowhere she could have came from.
Yo, come here, look at this. What, what is this thing here?
What is it? It's a bookcase.
Yeah, but bro, it's blocking the doorway.
What?
The door, the bookcase.
Sinuyo nila ang loob ng bahay hanggang sa may matuklasan sila.
Dude, look. Look, there's a door here.
Why would somebody block a door? Is that like a bedroom?
I, I don't know. Maybe that's this is where the girl came from. Dude, what kind of room is this? Yo, what is
Nang makapasok sila ay nadiskubre nila ang isang box at itim na likido.
where could it came from?
Dude, what is that? Is it...
It's like, this is an I V, dude. What's this liquid in here? It looks kind of fresh.
Bro, it's, it's like dripping. What? Bro, I think this is where she came from. There's a window in here.
All right, let's just make sure we put a camera in this room tonight too, okay?
All right.
All right, let's go.
Okay.
Nagpasya na silang umuwi at bumalik kinabukasan ng gabi upang ipagpatuloy ang investigation.
Are you guys ready to go back in?
Wait, can we please not go back in? I really don't like this.
What's wrong?
I just, I don't like the idea that someone there watching me.
Okay, well, we'll just go in there for tonight, and if you really don't want to stay, you don't have to, okay?
Okay.
Okay, let's go inside.
Muli ay natulog muna sila at hinayaang makarecord ang kamera.
It just feels off about this whole house. Uh, did you lock our door?
Uh, yeah, I think so.
Okay, let's just go to sleep.
Muli na namang nagpakita ang babaeng na-record ng kamera nila. Pero sa pagkakataong ito ay may kakaiba na itong gagawin. Pumunta ito sa basement at may pinulot na karton mula sa sahig at sinulatan niya ito ng "Help me." Biglang lumitaw sa likuran nito ang isang nakapangingilabot ng imahe at mabilis siyang pinuntahan. Dito na naputol ang clip. Well, umpisa pa lamang ito, kaya kumapit ka lang. five A M ng umaga nang magising nga sila.
Alright guys, so it's about five in the morning. I just woke up. Something in this house does not feel right to me. So I'm gonna wake up Chester and uh, get Amber so we can check this.
Dude, she was like acting weird. She didn't want to come down.
Okay, whatever. Let's just look at this footage. Alright, nothing, nothing, nothing.
Muli ay chinek nila ang camera at napanood nga nila ang pangyayari.
She's going somewhere.
Where's she going? Hold up, dude. She's she's doing something.
Is she writing?
Yeah, I think she's writing something.
Do you think she notices the camera?
Dude, the girl's asking for help.
Matapos nilang panoorin ang footage ay hinanap nila si Amber at natagpuan nilang takot na takot.
Bro, something knocked down our camera.
What? What's down here?
Dude, did you hear that?
Is that Amber?
Bro, let's go upstairs. Come on. Come on.
Okay, let's go.
Let's go to the room. Amber! Bro, where is she?
Dude, I swear she was just in here.
Yo, she's over here. She's over here. Come on.
Okay.
Amber! Amber, what's going on? Why are you in here?
Sa pag-uusap nila ay biglang lumitaw ang nakapangingilabot na nilalang at hinabol sila.
Go! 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 Bro, he's right there! He's right there! Go! Dude, hurry! Hurry! Hurry!
Dito ay agad silang tumakbo palabas ng bahay at dito na nga ay nilisan na nga nila ng tuluyan ang pamanang bahay kay Amber ng tito nito.
Drive! Drive! Drive!
Bro, what was that thing?
I don't know.
I've never seen anything
By the way, ang isang ito ay gawa-gawa lamang just for entertainment para sa ating mga viewers. In short, ito ay walang katotohanan at hindi nagre-replika sa totoong pangyayari. By the way, you can check Life of Luxury. May lugar sa Ohio na kilala sa tawag na Helltown. Sa lugar na ito nagsasabi ang mga taong may nararamdaman silang kakaiba sa tuwing pumupunta sila rito. Para sa iba ay hindi na ito nakapagtataka dahil sa nakakatakot at nakapangingilabot at nakapanlulumong pangyayari sa kasaysayan ng Helltown. Ang Helltown ay dating tirahan ng mga Native American na nagbuwis ng buhay sa pakikipagdigmaan nila laban sa mga mananakop na kolonyal. Napakaraming nasawi sa lugar at ang mga nakasurvive ay tuluyan ng iniwan ng lugar upang makahanap ng bagong tirahan. Kaya naman ang mga tao ay takot na takot na pumuntang mag-isa sa Helltown. Naniniwala ang iba na isinumpa ang lugar ng mga Native American. Well, ito ang video na nagmula kay Chris mula sa YouTube channel na Urbexil, kung saan nag-explore siya ng mag-isa. Nang madako ito sa isang old barn house ay dito na magiging kakaiba ang simoy ng hangin. Panoorin mong maigi.
It's the barn of Helltown.
Wala masyadong nangyari sa loob ng barn pero nang magpatuloy si Chris na mag-explore sa paligid ng Helltown ay magigimbal siya sa mangyayari. Panoorin mong maigi.
Yeah, this is kind of creepy.
It's like a little, it's like a little shack back here. I'm surprised this barn is still standing despite how old it is. What the hell is that? What the fuck? What the f is that?
Kinilabutan si Chris nang makarinig ito ng howling noises na nagmumula sa kalayuan. Kinilabutan si Chris mula sa kinatatayuan niya. Maaaring grupo lamang ito ng coyote na nasa paligid. Coyote man o hindi, ang mga tunog na ito ay nagpakilabot talaga kay Chris. Hindi nagtagal ay marahang sinuyod ni Chris ang madilim na paligid ng Helltown nang muli siyang mapatigil.
I keep hearing something. It sounds like it's following me. What the fuck is that? Is that? Something's over there. I can hear it.
Mga humihilaw na mga mata ang nakita ni Chris mula sa madilim na damuhan. Tila ba sinusundan siya nito? Napagtanto ni Chris na isa itong living thing dahil nagtago pa ito sa damuhan. Ayon pa kay Chris ay nasa six feet ang taas ng mga damuhang ito. Dahil sa nakita niya ay nagpasya na nga siyang umalis.
God, this is creepy. I gotta find a way out of here.
So ano kaya ang nakita ni Chris? Totoo nga ba talaga ang sabi-sabi na may ibang nilalang na ang nakatira sa Helltown? Paranormal man o hindi, ay mas mabuti ayon sa mga tao rito na huwag pupunta sa Helltown dahil sa masalimuot na nakaraan nito. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.